Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay hindi na talagang mapakali itong si Zoe dahil konsensyang konsensya na siya sa ginawa nga niya dito kay Don Pepe nang itulak niya nga ito sa bangin. At ngayon ay uh, inoperahan nga siya at nagsuggest ng magandang operasyon itong si Doktora Annalyn Santos na sinang-ayunan naman ng kanyang Tita Giselle Tanyag dahil napakalaki nga ng tiwala nitong si uh, Miss Giselle Tanyag sa kanyang pamangkin na ito ngang si Doktora Annalyn Santos. Dahil nga wala nang nikatiting na tiwala itong si uh, Miss Giselle kay Zoe, lalo't lalo na nalaman nga nila nagkaroon ng medical kit na kung saan nga nakita ang uh, si Don Pepe at nakita kung saan siya dinala ng mga tao ngang kumidnap sa kanya na doon ay merong medical kit, kung kaya't napakalaki nga ng hinala nitong si Miss Giselle Tanyag na magkasabwat nga ang mag-ina. Ano kaya ang gagawin ngayon itong si Miss Giselle Tanyag at ni Miss Lynette Santos and Doktora Annalyn Santos once na malaman nila nakasabwat din pala itong si Doc Carlos na pinakasalan nga nitong si Miss Lynette Santos? Miss Lynette, kailan ka ba magigising at kailan mo ba mapagtat Kailan mo ba mapagtatanto-tanto ang kasinungalingan ng pinakasalan mong si Doc Carlos Benitez? At dito nga ay magugulat pa itong si Miss Giselle Tanyag dahil tatanungin niya nga itong si Doktora Annalyn Santos at itong si Doc Lyndon Javier na kung nasaan daw ba sila nung time na na cardiac arrest nga itong uh, si uh, Don Pepe. At dito nga ay sasabihin nila na ang nagre-revive nga ay si Doctor Carlos Benitez na siya naman talaga ang dahilan kung bakit nga na cardiac arrest at nakomatos ng tuluyan itong si Don Pepe dahil nga kagagawan nitong si Doc Carlos Benitez dahil ayaw niya ngang mabunyag ang katotohanan sa pagkatao nga nitong si Zoe at ayaw niyang malaman na siya ang tunay na ama nito ngang si Zoe. At dito nga ay habang natutulog itong si Don Pepe ay sasabihin niya dito na sana ay namatay ka na lang at nang maisama sa iyong kamatayan sa limot ang sikreto namin ng anak ko. At dito nga ay magugulat itong si Doc Carlos Benitez dahil nga biglang didilat ang mga mata nito ngang si da Don Pepe na siya niyang ikagugulat at ikabibigla dahil kahit anong gawin nyo at plano niyong hindi maganda kay Don Pepe ay patuloy na lumalaban si Don Pepe para Sabihin niya ang buong katotohanan kung ano sa nga totoo kay Zoe. At ikaw, Doc Carlos Benitez, humanda ka once na malaman ang katotohanan. At dito nga ay kinuha pa ng mga pulis itong si Zoe para kuhanan ng fingerprint dito sa lalong-lalo ngayon nataranta at gulat na gulat dahil nga hinawakan niya ang medical kit nito ngang si Doc Carlos Benitez na siya magpapatunay na magkakasabwat nga silang tatlo. At ano din kaya ang gagawin dito ni Doc R J once na malaman niya na hindi niya pala tunay na anak at kasabwat pa ang itinuturing niyang anak na si Zoe sa kalokohan ng kanyang mami Moira at itong si Doc Carlos Benitez. And guys, ito po ang ating pakaabangan mamaya dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan nga ay didilat na itong si Don Pepe. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!